Palaging nakakamangha sa kung papaano ipinapakita ng Diyos ang kanyang sarili sa mundo. Ipinapakita ng Diyos ang kanyang kahanga-hangang mga gawa sa napakaraming paraan. Kung maglalaan lamang tayo ng ilang sandali upang mapagtanto ito, ang isa sa mga pinakakahangahangang patunay ay ang ating fingerprint. Wala sa atin ang may parehong fingerprint. Bakit nga ba magkakaiba ang fingerprint ng bawat tao? Kung walang Diyos, paano natin ipapaliwanag ang pagkakaiba ng mga fingerprint ng mga tao? Sabi sa Job chapter 37 verse 7, tinatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ng lahat ng mga tao na kaniyang nilalang. Ang marka ng Diyos ay nasa bawat isa sa atin sa ating mga kamay. Napakatalino at napakamakapangyarihan ng Diyos. Napakaganda ng kanyang mga gawa, wala siyang katulad. Binigyan ng Diyos ang bawat tao ng natatanging fingerprint bilang tanda ng kanyang banal na plano. Purihin siya sapagkat isa man sa atin ay walang magkaparehong bakas ng ating mga fingerprint sa kamay. Tinutulungan tayo ng fingerprint na matuklasan ang pagkakakilanlan ng bawat isa. Ang mga sarili nating fingerprint sa kamay ay magkakaiba dahil kung ginawa ng Diyos na magkaparehas ang fingerprint sa lahat ng tao, kung may gumawa ng masama at krimen, lahat tayo ay madadamay at makukulong. Binigyan niya tayo ng natatanging marka, kahusayan at talento para sa kapurihan niya. Dahil nais niya na anuman ang ating gawin, dapat nating gawin ito ng buong puso tulad ng sa Panginoon na ating pinaglilingkuran. Ang pagiging natatangi ng mga tao, ang pagiging natatangi ng iyong fingerprint ay isang espiritual na paraan ng pagkilala sa makapangyarihang ginawa ng Diyos. Ang anumang aking sangkap, ikaw o Diyos ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, ihinugis mo akong bata. Pinupuri kita o Diyos, marapat kang katakutan. Ang lahat ng gawain mo ay kahanga-hangang tunay. Sa loob ng aking puso, lahat ito ay nakikintal. Tunay na kahanga-hanga ang ginawa ng Diyos at alam na alam niya ang ating kaluluwa, kabilang dito ang lahat ng bahagi ng ating katawan. Tayo ay kakilakilabot at kamangha-mangha ng ginawa ng Diyos. Ang Biblia ay nagsasabi sa atin kung paano tayo nilikha niya. Sa sinapupunan pa lamang ng ating ina, simula sa mga pilikmata, sa puso, sa kuko, sa paa at iba pa. Ito ay sapat na upang magbigay ng karangalan at papuri sa Diyos dahil tayo ay kahanga-hangang ginawa niya. Pero ang katotohanan, magkakaiba man ang fingerprint ng mga tao sa buong mundo. Lahat tayo ay nakikilala ng Diyos. Sino man sa atin ang gumagawa ng mabuti at masama at tunay na wala tayong maitatago sa Kanya. Sa 1 Pedro chapter 3 verse 12, ito ay sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matutuwid, ang kanyang tainga ay dumirinig ng kanilang panalangin, ngunit ang mukha ng Panginoon ay laban sa mga gumagawa ng masama. Sa Awit 139 verse 2-4, ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Di pa ako umiimik, yaong aking sasabihin, alam mo ng lahat iyon, lahat ay di malilihim. Binigyan ka ng Diyos ng fingerprint na wala sa iba para makapag-iwan ka ng imprint na hindi kaya ng iba.
Ito ay espiritual na isinulat ng kaalaman ng Diyos sa lahat ng bagay tungkol sa ating pagiging natatangi. Ang pagkakilala niya sa atin noong tayo ay ipinanganak mula sa kanyang walang hanggang pag-iisip. Nakikita natin na talagang banal na nilagyan ng fingerprint ng Diyos ang bawat individual na mayroon o magkakaroon pa. Habang tinitingnan mo ang kakaibang mga guhit at mga loop sa iyong mga daliri, ay isang napakagandang patotoo sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos sa ating nakatatak na kaluluwa at naisulat na pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Idinisenyo niya tayo upang magkaroon tayo ng personal na kaugnayan sa Kanya. Ang ating mga fingerprint ay likhang sining ng Diyos. Tayo ay natatangi at ang Diyos ay may tiyak na plano at layunin para sa atin. Sa Filipos chapter 2 verse 13, sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa inyo sa pagnanais at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban, tayo ay kanyang gawang kamay. Tandaan, binigyan tayo ng Diyos ng pagkakilanlan ang fingerprint na wala sa iba at maaari tayong mag-iwan ng imprint na hindi magagawa ng iba. At sa loob ng kaalamang iyon ay kilala rin niya ang mga kanya at ang mga hindi masusulat sa aklat ng buhay ng kordero. Sa pamamagitan ng fingerprint, ginawa tayong kakaiba at kamangha-mangha. Nawa ay palagi nating panatilihin ang kanyang mga salita sa ating puso. Nawa ay lagi nating gawin para sa kanyang kapurihan. Lagi sana nating piliin na gawin ang nakakalugod sa Diyos ng buong puso at may tamang motibo at saloobin. Purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.